Nalulung siya sa droga, gumawa ng maraming krimen, at pinagtangkaan pa ang buhay ng sarili niyang pamilya. Wala nga raw siyang kwentang ama sa dami ng kanyang naging kasalanan sa kanyang mga minamahal sa buhay. Pero paano binuo muli ni Danny Urquico ang kanyang nawasak na buhay at pamilya? Ito ngayon ang kwento ng Sinful Father.
He is a faithful God. However, okay, ito po yung kinakailangan natin makita. May mga panahon at pagkakataon na masyado tayo nag-e-enjoy sa luho ng buhay.
Nangangaral ng mga salita ng Diyos, nagbibigay ng inspirasyon sa mga taong nawawalan ng pag-asa.
Masyado tayong nananamasa at nakakalimutan na natin na pagpasalamatan ng Diyos. So that's why
Yan na ang mga tungkulin ng isang pastor na gaya ni Danny Urquico. Pero ang itinuturing na alagad ng Diyos, may madilim pala na kahapon at aminadong tumalikod sa Panginoon. Miyembro si Danny ng Christ Commission Fellowship o C C F.
I'm in charge to supervise churches, super, supervising pastors kasi ikaw din yung nag, uh, nag-iisip ng mga plano para sa growth ng churches under you. Tapos at the same time, syempre, you build relationship and uh, you also take care yung mga concerns, mga problems ng mga churches under your responsibility.
Si Danny dumaan sa maraming bubog ng buhay. Saksi ang kanyang napakagulong nakaraan.
Medyo makulay yung pinagdaanan ko nung kabataan ko at saka bilang anak. So kung ilang, pang-ilan ako sa magkakapatid, marami kasi naging pamilya yung daddy ko. So nandun kami sa pangalawa.
Miyembro ng isang maimpluwensyang sindikato ang tatay ni Danny. Nakulong dahil sa iba't ibang mga krimen.
Nakulong siya for about fifteen years sa New Bilibid Prison. Ang daddy ko kasi is part of the Big Four. Ang Big Four is like a mafia in the Philippines. So because of that, syempre absentee father. Pero ang dad ko kasi kahit nakakulong siya sa Muntinlupa, nakakalabas pa din siya. So because of his influence and connections. Pero eventually, nung lumabas ang daddy ko, parang he only spent uh, a few years sa amin kasi sumama na naman siya o nagkaroon na naman siya ng panibagong pamilya.
Hindi niya nadama ang pagkakaroon ng isang tunay na tatay. Ang kanyang kabataan punong-puno ng galit at karahasan.
Kasi ang daddy ko, he, he was verbally and physically abusive.
Ang tigas-tigas ng ulo mo!
Si Danny ang pinakanakaranas ng kamay na bakal mula sa kanyang ama.
Maraming occasions na ako yung na verbally abused. Maraming occasions na ako yung na physically abused.
Ilang beses na kita sinasabi?
Ang mga pananakit at pang-aabuso, pikit mata niyang tiniis.
Pag ang tatay mo, di ba dapat ang binibigay niya yung mga magagandang salita? Dapat ang tatay, ano yan eh, yung words of affirmation.
Pero siyempre, parang mabigat na yung loob mo na yung mga kaklase mo, kompleto yung magulang niya. Tapos yung tatay mo, ito yung makikita ka, puro mura yung sasabihin sa'yo.
Hanggang sa kumapit na siya sa masamang bisyo. Si Danny naging kasing bagsik ng kanyang ama.
Eventually, nag-manifest na siya sa akin nung, nung nag-start na ako mag-drugs. Naninigarilyo na ako. I started drinking. Ang bilis ko, naging very vulnerable ako sa, sa kung anong ino-offer ng mundo. Kasi naghahanap ka ng something and somebody na para bang tatanggap sa'yo, naghahanap ka ng, ng isang bagay na somehow magbibigay sa'yo ng comfort eh.
Pumasok sa relasyon at nag-asawa si Danny. Si Don, minahal ng buong buo si Danny sa kabila ng kanyang mabigat na pinagdaanan.
The sacrifices that I experienced started nung um, nakilala ko si Danny. <laughs> Because I chose to get into a relationship na I thought because I was so in love, not knowing na yung background niya, kahit na hindi maganda, um, tinanggap ko yon.
Hi Dan, kamusta ka?
Habang tumatagal, ang kanilang relasyon unti-unting nasira. Si Danny nasangkot sa iba't ibang krimen.
He had carnapping, robbery, gang rape, um, murder.
Hanggang sa magkaroon sila ng anak. Akala noon ni Don na nagiging maayos na ang takbo ng kanilang pagsasama dahil sa kanilang anak. Pero si Danny mas naging mapusok.
That was when I discovered ang daming babae. From the time that we lived together, um, talagang it was like hell on earth. I lived a miserable life.
Tinalikuran ni Danny ang sariling pamilya dahil sa isang babae.
My husband really decided to leave me and my two kids. Dalawa pala anak namin noon. Kasi, ano, pinili niya yung babae niya over our family.
Alak, sugal, droga at pambababae. Lahat na yata ng bisyo ay niyakap ni Danny. At ang masaklap pa dito ay inabandona ang sariling pamilya at iniwan. Talagang binalot ng kadiliman ang buhay ng lalaki. Mas lumala ang sitwasyon nang si Danny ay gustong gawing legal ang pakikipaghiwalay kay Don.
During the separation, my husband told me that he wanted to file for an annulment. But I told him, ayoko ng annulment because I'm praying for you and I know God will bring you back to me.
Ang kanilang pamilya, si Danny mismo ang sumira.
Ito na yung height nung ano eh, height nung away namin nung, nung ka-live-in partner ko. Ah, dahil nga kinukulit niya akong magpakasal kami, pero hindi pwede dahil hindi ako annulled eh. So, I tried talking to my wife about it.
Kung hindi mo i-annul, maghiwalay na lang tayo.
Because the mistress was pressuring him to get married. Eh, ayoko talagang pumayag.
Anong natuturete na ako siguro dahil alak, drugs, away pa. Yung siguro naburyong na ako. O, pumunta ako sa kanya.
Walang nag-akala na mangyayari ang pinakamabigat na pagsubok sa pamilya Urquico.
He came to our house. Tapos pagpasok niya, sabi niya, akyat kayo lahat sa kwarto. And then, syempre, ako sabi ko, parang hindi talaga magandang mangyayari. Pero dahil takot kami sa kanya, takot ako sa kanya, sumunod lang ako. Pero yung mga anak ko, dahil maliliit, hindi pa nila naiintindihan yun eh. So sila, pag dumadating yung daddy nila, excited yan sila eh. Kasi minsan lang siya magpakita. Pagdating sa loob ng kwarto, meron silang collapsible tent. Pagkakita ng asawa ko dun sa tent na yon, sinabi niya sa amin, pumasok kayo lahat sa tent. And that includes me.
Labis na takot ang naramdaman ni Don dahil si Danny bumunot ng baril. Ito ginawa ko kasi araw-araw ako halos naka-makeup. Ito, very hygienic, has vitamins, and is also lightening on the skin. Kahit yung mahirap tanggalin na mascara, tanggal lahat yan. Take it off, girl.
Nanginginig ako sa takot and I prayed to God. Kasi iniisip ko, talagang papatayin kami ng asawa ko. Pero nung nagdasal na ako, pumikit na lang ako.
Parang ano, sinapian ka na ng demonyo na sobrang focus ka na doon sa gusto mong gawin. Kasi lagi ako may baril eh. So, pagpasok nila, yun na yun.
Sa puntong iyon, aktong babarilin na ni Danny ang kanyang sariling pamilya. Pero,
So, when I was about to shoot my son, si Renzo, two years old siya noon. So, yun na, doon na siya tumawa ng sobrang, hindi, yung, yung tawa ng sobrang sayang bata. So, yun, para akong ano, na binuhusan ng tubig na malamig, nahimasmasan ako. So, yun na yung umalis ako ng bahay ulit.
dito na nagsimulang magbago ang lahat. Si Don patuloy pa rin nagdasal para sa asawa hanggang sa
When, you know, you surrender your husband to the Lord, or any loved one for that matter, alam mo, si God na talaga yung gumawa ng paraan.
hindi inakala ni Danny na ang pinuntahang prayer gathering ang magpapabago sa kanya.
Yung prayer gathering, ang tawag doon, Dawn Watch. Sa Saint Francis yun. Pagdating doon, nung narinig ko yung message ng pastor, uh, medyo, medyo ano na, parang nangungusap na sa akin. Sabi ko, parang totoo yun, Diyos.
Si Danny tinawag na nga na maglingkod sa pagtuturo ng aral ng Diyos. Naging pastor na siya ng C C F. Ang anak ni Danny na si Renzo, na muntik na niyang patayin, nabusog ng pagmamahal mula sa amang minsay na pagdamutan ng atensyon at kalinga ng sariling tatay.
Siyempre, nung unang narinig ko yun, sobrang kinausap ko agad sila na, totoo ba yun? Parang hindi ko, hindi ako makapaniwala na tinutukan ako ng baril. So siguro kung naalala ko yun, baka may trauma ako. So thank God talaga na hindi ko na siya maalala.
Naputol na ang gapos ng galit at karahasan sa pamilya Urquico.
Yung pag-alaga niya sa akin, yun ang maipagmamalaki ko sa lahat ng tao kasi hindi lahat ng tao may ama na tulad ng tatay ko. Kasi talagang may, may, mayroon kaming mga oras na dalawa lang kami. And sobrang unique, sobrang one of a kind ng tatay na best friend, tatay na madidisciple ako, malilid ako, tatay na pastor din sa sariling anak.
Ang pananampalataya sa Diyos at pagmamahal ni Don kay Danny ang sumagip sa kanilang pamilya.
I am thankful that I went through ten years of turmoil in my life because now I have a story to tell to encourage a lot of hurting wives and problematic marriages that in the Lord there is hope, there is joy, and there is a miracle.
I will be forever grateful kay God for blessing and giving me with such a very loving, forgiving, caring, and supportive wife. Talagang marami akong naging pagkakamali, marami akong naging pagkukulang sa asawa ko. Pero I think kung meron akong blessing, ang blessing of having a relationship with God, ang greatest blessing ko, of course, is my wife.
Gaano man karumi ang ating nakalipas, sa pag-ibig ng Diyos, magiging maayos ang ating bukas. Sabi nga, walang kasalanan ang hindi kayang patawarin. Sa hindi napapagod at nagmamahal na damdamin. I don't use any other shampoo and conditioner except Happy Hair shampoo and conditioner. Ayan. So this is the shampoo. This is the conditioner. I super love this product. Um, ang ginagamit ko dati na shampoo is always parang keratin galing Amerika kasi yun lang ang kasundo ng hair ko. One day, ayaw nang mag-respond ng hair ko. Parang hindi na siya gumagana. Talagang parang kulot na hindi mo maintindihan na pasunog sa hair dye. So, I used this one. This is what I made. May keratin, may argan oil. All the best ingredients. Kaya medyo mas mahal siya kaysa sa ibang shampoo. But you get quality. And guess what? Nung ginamit ko yung shampoo and conditioner ng Happy Hair, Dapa ulit ang buhok ko. Super straight na yung hair mo, super kintab, and tumigil ang falling hair ko. That's Happy Hair Shampoo and Conditioner. I love and I am so proud of these products.